Ayun guys, punta ako ng Alfamart. Uh, mag ano na, six thirty na. six thirty na. Uh, out na kami. Punta muna akong Alfamart. Kasi wala ako dyan panghapunan. Tinapay, yun. Tinapay, saka kung ano mabili. Wala kasi ang panghapunan. Kasi tinapay na kasi nahapunan ko sa ano, sa gabi. Tinapay, itlog, o ano man, noodles, kung ano yung trip kong hapunan. Yan, nandito ako sa mga bodega, warehouse, mga warehouse. <clears throat> Trabaho ko dito sa ano, Bulacan. Yan. Ang bilihan dito malayo. Malayo ang bilihan dito. Kailangan lalabas muna ako ng compound. Uh, para uh, pagkatapos ng labas ng compound, karsada, eh, ilang ilang metro. Uh, hindi ko hindi ko makalkula. <laughs> Basta mala, malayo ako, tilalakarin ko lang. Yan. Ito mga bodega. Uh, bodega, kabilang bodega. Yan. Mga bodega. Dito karamihan dito. Ano mga ano yung mga parang Shopee, Lazada, yan mga ganon. Karamihan dito. Uh, iba-ibang kumpanya, iba-iba rin yung item na tinda. Yan. Layo pa ako. Namili na muna ako hanggat maaga pa. Para mamaya tamarin na naman ako eh. And uh, ah, mimili. Yan, ito malay, malayo pa. Kasi guard house. Malabo. Ito na, karsada. Yan. Ito guard house. Yan, guard house. Bawal pumasok ang ano, hindi mga stay in. Pag nag-stay out ka, yan, uh, bawal ka pumasok dyan. Siyempre, stay out. Ito na yung ano, lalakarin ko lang. Papunta dun sa Alfamart. Yan. Medyo malapit lang naman. Kaya yung kaya naman lakarin. Minsan kasi nakakatamad eh. Lalo pagdating gabi, sobrang gabi na dito. Madilim na masyado. Madilim na masyado rito.
Saka naka, tignan mo yung kalsada dito, maliit lang. Doon sa dulo na pupuntahan ko, doon sa dulo, liit na ng space. Kung hindi ka magbabantay sa sasakyan, mahagip ka. Kahit pa paano dito may, may meron ka pwedeng lakaran. Doon sa dulo doon, ang liit ng space doon. Yan. Medyo malayo-layo. Yan. Katulad nito, maliit ang space dito. Dito may daan na pa. Ayan o. Kung hindi ka magdaan-daan dito, basta wag ka, hindi ka na pa, uh, kumbaga, tawid ka na ng tawid, di ka natingin sa mga sasakyan. Sa pool ka. Lalo pag mga truck, nako, mahirap na. Ang space dito. Ayan, gasolinahan. Medyo malayo-layo pa tayo. Nang kaunti lang naman. Kaunti lang naman yung layo-layo. Ayan. Ito may kanal dito pag nagkamali ka. Lusot. Oh. Ito lang Alfamart ang nanohan ko dito kasi medyo malapit siya, kaya na malakarin. Ang ano dito, ang Divine, ang layo, nilakad ko na isang beses. Or isang beses ba? Dalawang beses na yata ako naglakad. Eh, kasi katulad niya, may minsan matraffic. Ang mahal pa ng bayad sa tricycle, forty papuntang Divine. Atas forty balik. Kaya ano, kaya nanghihinayang ako, eighty na lahat eh. Kaya ginawa ko, lakad na lang. Oh, dito na tayo, Alfamart na. Ayan oh. Alfamart. Mimili ako sa Alfamart. Yan, Alfamart. Ito medyo malapit-lapit lang kasi ito eh. Hindi malayo, sa Divine malayo eh.
Okay, pasok. Init. Bumili lang ako ng kung ano lang yung importante sa akin yung kailangan ko. Kailangan bibilihin ko. Tulad nito. Ito, eighty-five. Eh, okay na to. Medyo ma matagal-tagal. Ito, ito pala sa ibabaw. Ano to? Bake. Ito, pwede na to. Ah. Meron naman ako ng peanut butter. May palaman naman ako. Mamili muna ako. Ayan guys. Ito, binibilan ko si Wena. Binilihan ko ng ganito si Wena eh. Tag ano, nag-isa kami. Pasalubong ko na rin sa kanya para ano, Monday pa lang naman ngayon pero dala, bili na ako para kasi nakakatamad ang bumalik. Yan. Pagkain ng utak natin, mani. Para laging gising utak natin. Para na kumbaga na gumagana yung memorya natin. Yan, lagi ako nabili naman eh. Ito, isang beses isang linggo. Yan. Ayan, nakapamili na tayo. Ay. Yan. Ito, okay na sa akin. Yan o, tinapay, saka isang Lucky Me, isang pancit canton, kape. Siyempre, di mawawala kape sa atin kahit mainit. <laughs> Ayan, yan lang. Yung aking pinamili, safeguard at saka katol kasi malamok sa barracks eh, sa tinutulugan ko. Yan lang, okay na yan. Importante sa akin. Okay. Ah, punta tayo sa ano, castle.
Na-return mo na yung mga bayan? Yung mga ulam?
Ayan guys, nakapamili na tayo. Ako pala, hindi tayo. Ako na pala namili. Okay na. Balik na ulit sa barracks.